Sa Lunes, magdala akong sandok. Pag-asa, di pa natin tambayan.
Yan, napusukan yung cellphone.
Na.
Pata.
Ayan na guys.
Ayan, ayan na guys. Ayan.
Ayan na. Ito na ang masaramon.
Ayan na. Okay.
Ala guys, mekos-mekos na.
Mikos-mikos na yan.
Oh, mekos-mekos na insan yan ha. Mekos-mekos na insan.
Mikos-mikos yan. Mikos-mikos na yan.
Gaya ng buhay construction worker.
Ayan na, magkaluto mga insan. Ay mikos-mikos mo na insan.
Oo, oh, mekos-mekos na yan oh. Oh.
Mikos-mikos.
Mekos-mekos natin mga insan. Mm. Ay nako, sarap nito. Mm. Ay nako, ayan na oh.
Pamintang wasak. Ayan. Ang ating pabida-bidang sili namumula.
Mm.
Tapos, mikos-mikos na insan.
Mekos-mekos natin mga insan. <laughs> Mga insan, ayan na mga insan.
Mikos-mikos. Pagkatapos maluto mga insan, magtawag ka na ng mga ano.
Na may magdala ng, oh, pumunta rito, oh, bring home your alak.
Oh. Libre pulutan. Basta may dala kang alak.
Oo. Pag walang alak, kunting papalasa mga kaibigan,
Okay. Kunting, kunting Ajinomoto.
lasunin natin yung mga matatakaw sa pulutan.
Diyos, mikos, mikos.
Mekos-mekos mga insan. Mekos talaga. Ang tagal po, eh, pag maglabas ng picture, oh.
Okay, may toyo na.
Hello guys, may kulay na siya, may buhay na ang ating adobeng pata.
Okay, mikos-mikos na naman mga insan.
Hmm, mikos-mikos na. Lagyan natin ng konting sabaw
Lagyan din sabaw. Sabaw mga insan, kunti.
na pinagkuluan niya. Ayan. Tambayanan natin ang pagluto ng ating pata. Ay, may nalaglag. God damn it, sayang.
Kita.
Ayun, okay na yan.
Sayang yan, yung hugasan.
Okay na mga insan. Mikos-mikos na yung mga insan.
Oo. Maswerte makakuha niyan.
Hindi makita yan mamaya.
Oo.
Malaki pa naman.
Oh, laki niya, sayang yan.
Oh.
Takpan na natin mga kainsan.